Walang matitira sa imbestigasyon ng katiwalian sa imprastraktura. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pagtatayo ng isang independent commission upang tuklasin ang mga anomalya sa mga proyektong pang-imprastruktura, partikular na sa mga flood control system. Sinabi niyang hindi papayagang makalusot ang sinuman, opisyal man, kontratista o mamamayan. Sa imbestigasyon, tinukoy ang mahigit five hundred forty-five bilyong halaga ng mga proyekto mula pa noong two thousand twenty-two na may paratang na substandard work, hindi natapos o hindi malinaw ang pagkakatupad. Mahalaga ito dahil maraming lugar sa Pilipinas ang lubhang apektado ng baha kapag walang maayos na flood control. Ang katiwalian sa mga ganitong proyekto ay hindi lang usapin ng pera. Ito ay usapin ng kaligtasan, buhay at kabuhayan.